Huli lang kanina. Madaling araw.
Saan po sa dagat? Kailangan.
Ilog, ilog!
<laughs> Naiya magtinda. Guys, good morning. Magtitinda ulit tayo ngayon ng dragon fruit sa munisipyo at sa PGO.
Dito sa bayan na to i-deliver o Dari ko ba?
Nag-order lang din sa Ate Dalia?
Ayun lang yata. Yung 10. Balan ko kaya kay Jessa daw.
Na, dito na.
Tanda mo siguro.
Hindi ka na magtinda, ante?
Ha?
Hindi ka na magtinda ng kwan, dragon fruit? Baka mahiya ka na. Kaya wala sa Antipasay.
Wala pa naman yung partners mo.
Bahala na eh.
Mahiyain tong dalaga namin magtinda eh.
Sabi niya naman sa akin yan, ikaw na Jay, ikaw na magkatok.
Sino pa ibabakit at sino pa ibabait mo?
Hindi lang magbaltik tong mata ko kahit ako na mauna.
Problema. Problema.
Oo nga pala, hindi pa natin napapacheck up yung mata mo na yan. Ba't nagaganyan?
Ano pa-order niyo dito?
Huwag mo yan sa akin.
Ganda.
Shout out sa buyer namin, oh.
Buyer na kwan.
Balik na rin ngayon pa dyan.
Talaga naman kasi talaga.
Huwag ka naman
Masulit mata niya yun.
balik na din gaya ng pajama.
Bakit? <laughs> Kasiksi ah. Ilang kilo yung order niya dito?
Ay, isang tray na yan lahat.
Mamaya na kami guys sa ano, PGO.
Ay, ay.
Pagbalik. Kukunin pa kasi namin yung pusit sa kila Kuya Lawrence.
Sa may sakay to? Akin na yung tagdadalawa. Basta dyan?
Eh, kasya pa ba? Ayun o, may kasya.
Relax ka lang.
Pwede ah.
Sagot kita. Baka deliver niya na rin yan eh.
Na yan eh.
Diretso deliver niya na rin.
Ate kasi parang ka talaga si nanay ko.
Ha? Ano yung dalawa?
Ah?
Yung free niya ay. Para ka
Kata.
Hindi
Kata.
Yung niya daw.
mapakali.
Antay, bakit ganyan ay? Tinupi mo man. Ganun talaga yon. Lowest.
Hindi. Bye.
Oh, pero malaking puno.
Ayun mga ka-dragon, may in-order kami kila Kuya Lawrence na pusit. Bebenta rin natin.
Oo, punta ulit tayo.
Kailangan kumayod guys. Pati pagpupusit na ano na, nagatinda ng dragon fruit, magtinda ng pusit.
Pinakanyata natin dyan, nakain
Kahit 20-20 lang ang tubo, pag pinagsama-sama mo, di pangpahakot na ng buhangin yon.
Pwede nang pampahapot ng buhangin. <laughs> Nagpagtalo sa bangka niya. Pangit mo, walang katao-tao. Do?
Hindi, maganda na yata doon tayo dyan.
Maganda na yun.
Anong te?
Daw.
Tara dyan.
Hindi ko na maulit daw. Pag ano ni Kuya, mapunta tayo? Pag dumating.
Oo, oh, yeah, punta.
Magargalan tayong pagkangkuan. Malaki.
Magandang bangka.
Yung malaki.
Ito daw gusto ng Antiligaya, ito gusto mong sakyat?
Oh, dahil dito.
Ito kaya?
Kasi yan. Kasi yan ah. Maritahan yan dala mo.
Fresh.
Ito na ang ano.
Yung mga alay dito, wala pa, mamaya hapon pa dating. Kaya bukas.
Ano mga ano.
Dumayo ang Palawan yung mga yun.
Ano?
Aloy.
Dati mag-ulam, walang nag-ulam sa bahay.
Ha?
Walang nag-ulam sa bahay ng aloy.
Ngayon meron na. Lagyan mo ng taba.
Huwag lang yung ano. Bagong huli yan, di ba kuya?
Ha?
Fresh na fresh.
Hmm. Nahuhuli lang kayo na. Madaling araw.
Saan po sa dagat?
Kailangan.
Ay, ilog, ilog!
Mga tanungan ng Tiligaya eh. Fish pan ante, fish pan dyan.
Ala, saan ka makakuha ng pusit ha?
Kumagate.
Alaga yan ante, fish pan.
Sa fish pan to, te. Mga paano to, te?
Alaga ni Kuya.
Gusto mo, te?
Alaga yan ni Kuya Loren.
Oo.
Awan man ang Tiligaya.
Laga na yan, te.
Pero pwede makairam pa rin ano, balde.
Alaga niya yan.
Pang basa dito.
Ala, kalaki oh.
Ano kalaki yun, oh. Pang-ihaw. Ay,
Hmm.
Ante oh.
May mas malalaki pa yun dyan. Kaya lang.
Puti na oh, puti.
Hmm.
Puti itong pusit.
Ano? Kaya lang, wala dito yung mga malalaki na.
Pag mga ganong alas 4 kuya, lahat yan sila naglaot yan.
Oo.
Maraming pumupunta dito ng ano, ng isda.
Oo. Mga habal-habal ka punta dito. Mga putput baga.
Ah. Sila nag-angkat na.
Hmm.
Baka magpukpok na rin kami. <laughs>
Talaga, magbili ka na ng kwan. <laughs> Tricycle ni Pe.
Malapit.
Malapit na kami magpukpok eh.
Tricycle ni Pe.
Kasarap. Sarap na naman, oh.
Favorite niya ng Taligaya.
Adobo. Fresh.
Palang kilin siguro, dadakal.
Fresh na fresh.
Lalagyan natin ng ano. Tabang yan. Tabang to? Mm. Expand to eh. Lahat na maglubo eh. Ay, pag may tira kayo, eh, tanggalin mo yung sabaw, panibagong tubig, hilo.
Tanggalin yung sabaw. Lagyan ng yelo.
Kailan ulit kayo magpusit, kuya ay?
Kami, maglaot kami, baka mamaya. Hindi kami nakalaot kagabi kasi gawa ng may tabayanan kami tao. Kaya hindi naman dumating. Sabi ko nga, pag hindi dumating mamaya, alis kami.
Kayo rin naghuli dyan?
Sila.
Ay, sila.
Mga tropa niya.
Kaya siya may plastic para pagbiyahe, hindi masira sa sakyan. <laughs>
4,000 na?
Uy! Thank you! May pa-amon pang ano eh.
Ah, kuya, oh.
Mm.
Tama po na, Kuya, 4.
Oo.
4,000?
Ha?
4,000?
Ba't 4,000?
Magkano ba?
Mag 30 lang yan.
Akala ko 40.
Ay, kala na yung 40.
Ha?
Akala ko 40.
Ay, yung 10 kinuha nung isa.
Ah.
Ah, di 3,000 lang.
Hmm. May...
Nabawasan ni nga ron.
Sayang.
Ha?
Magkano yung kuhan, yung order?
Gawin nga namin 50 yun eh. <laughs> 50 kilos.
Ay, hindi. Sa ano, tayo sa susunod na lang.
Kasunod na lang ulit, no?
Pag nakalaot kami. Mm. Kasi ang target namin ngayon is mang tulingan. Dahil padawi ang tulingan ngayon. Pasalpak na lang muna.
3.
Thank you very much.
Thank you.
Layo na kasi yan. Hindi nila kaya eh.
Ha? Kaya lapo-lapo.
Yung dati, ang
Oo.
Matay kami ko araw.
laking lapo-lapo yung kinuha namin.
Pag sa
Oo.
Lapu-lapu daw yun. Hindi naman lapu-lapu.
Mga
Mga agat pa lang yun.
Ay, mga ganda yung kinuha namin.
oo. Sa susunod eh.
Ah, red snapper.
mga agat ang mga gat.
Oo.
Thank you, kuya.
Bye-bye. Ingat kayo.
Sana makahuli.
Ge.
Thank you dito sa ano ha.
Ge, sa sunod ulit.
Paaman.
Sige, ingat ka kuya.
Aray ko.
Oh, salamat sir.
Sana makahuli kayo.
Isang kilo na ano. Pwede natin ibenta pa sila.
Hindi, wala ka nang kukunin sa loob. Wala ka nang kukunin sa loob.
Kanino yon?
Kasi nga sana. Sarado naman. Ito pala lang bukasin. 3, 4, 10.
Kunin mo na. Ay, kayong kanya dito.
Naiwan ko na dyan? Eh, tara natin na lang ulit eh.
Sino may iwan ako na? Ako na magbuhat daw.
Hindi tayo magdala ng kwan. Hinda natin dyan.
Sa munisipyo?
Sa munisipyo?
Magsigaw ka na ng dragon fruit. Dragon.
Dragon fruit po.
Ay, yung dun sa may kwan pala, no?
Sarado man siya.
Yung bahay niya eh.
Hali, ito na yung pwesto niya eh.
Dalya?
Sarado ba yan? Sarado ba?
May barya po. May barya. May barya na sa liba?
Meron.
Meron po.
Barihan natin yan.
Sabi ko nga meron po.
Bariyan natin yan. Basta, basta magbili.
Ba? Tingin.
Meron palang nagtitinda yun.
Maliliit kita ang laman nito.
Kilo. Kuya. Pero apat na piraso. Ano kayong pwede gawin?
Chinat mo na?
Baka late siya magbukas, kaya?
Siya ka lang kasi ang ano, wala daw yung tao niya kasi eh. Pero parang nakaangat yung ano. Ay, hindi. Tabi pala yun. Tandan lang po.
Ang dragon naging fruit.
Gano'ng dragon.
Tinda na po namin to. Diretso na namin.
Hindi tayo sa manok.
Kaya, thank you po.
Thank you po.
Salamat po.
Tara, magtinda po kami sa munisipyo.
Tinda na natin ito.
Ba't tininda nyo na yan ay? Pero meron pa naman doon.
Ay, dragon fruit, dragon fruit po kayo da.
Ante, taga-sigaw ka. Mabain.
Magsigaw ka no, nagaw mo tao.
Oh. <laughs>
Kadagay na pa.
Dragon fruit po.
Biglang nag-urong ah. Itaas nyo para makita nila. Dati na yan sila eh. Buyer.
Ang talaga ba sa padaw?
Kayo lang magpasok.
Marami tayo dun yung malalaki sa akin.
Kaya nga, gusto nila dito malalaki.
Wala yung mga nagabili sa
So ito guys, bali may pa-order na kami dyan. Saka itong tinitimbang.
Hindi niya pamumuti
Yan.
Hindi ah. 2 and 3 4.
Okay, 3, 4. Para sarado 5 kilo.
Hindi pa nagtagpa.
Hindi, lakihan mo pa.
Hindi pa.
Ito, lakihan mo.
Yung isa palitan mo.
Palitan mo. Maliit to eh. Yung mas malaki dito.
Yan, isang pan lang oh. Isang balat lang.
Okay.
5 kilos.
Paano natin ano yung kon dyan, 10. Lahat pinalastik nyo yan.
Hindi ko na yung plastic. Ito oh.
Ay, paano ito ate?
Plastic lang.
Bakit ang pangit ng balat?
Duro.
Balat lang po, pero yung
Yung balat lang po, pero yung pan po yan, good po yung laman na yan.
Sa ulan po kasi yan.
makapal pa naman.
Maganda po ang panloob.
Pakasulan pa naman ang kasama ko. Nahinog na.
Ito po, maganda po.
Tanggalin nyo muna yan, oh. Pinili nyo ba?
Ilang piraso isang kilo?
Lang po, tatlo, kay dalawa lang.
Ayan, 2 kilo na yan. Wala din ako aman kahit lang sa dyan eh. Wala din ako dagdag kahit isa lang dyan na pizza.
Ito daw, te. Ito po, oh. Ayan mo na po.
<laughs> Ba't nakatupi yan?
Ay, doon ba?
Matibdog na lang.
Tayin mo dito, oh.
Hmm?
Naiya magtinda. Parang di pa kayo nasanay.
Hindi. Hindi. Hindi.
Hindi.
Ayaw. Hindi mabinta dyan talaga.
Ayaw? Tagmaoy ka sana, ante. Hindi niya gibili, eh.
Ilang beses na nagsasalita, wala pang nagaling.
Made, no, made.
Hindi wala kayo kayo.
Kala nila kasi nagpalimuskante. <laughs> Kaya ayaw ka pagbuksan.
Baka
Baka mas may pira pa ako sa inyo, kamo. Ah!
Dito ka tayong baso ko.
eh.
Kaya kita na sa atin, nakatingin kanina.
Huli.
Ng dragon fruit po. Ano bilhin mo?
Ano lang, magbili daw siya ng kuno.
Na?
Ng rep mag.
Ano na?
Ito, oh. Sarap.
Ay, ante, magbili ka ng pan na pala. Ano yun, right?
Pasalubong Center.
Para nga sa
<laughs>
Tama raw.
Mani, mani.
Ganda oh. Magkano kaya to? Mangyan Mindoro. Bangon yan eh. Oh, may sigarilyo. Wow, ganda nito oh. Galing naman. 7.5 to oh. Ganda nito oh.
Kaya, may bigas-bigas siya, oh.
Ito oh, tag 7.5.
Galing magawa.
Sukang nyog.
Ante, ito, ante, so.
Chili oil.
Biya man sa kaya ma. Libre na ma.
Parang ganito yung wallet ni Concho. Sino nakita kong wallet na ganito, oh?
Mga native products. Mangyan. Kita nyo mat agito'y babalasang ni. Aglalako na ti dragon fruit.
Ay, sa panahon ngayon, wala nang iyak-iyak. Tiligaya?
San Tiligayang
Tiligaya?
Yung siligayang balatang naman dito.
Sanay. Nasanay ka na rin?
<laughs> ayaw
Masang
Masansanay na rin.
niya mauna magpasok.
Oh, isang kilo.
<laughs> Nahiya.
Katayo pa nga ako, ang ube.
<laughs> Dapat nga ante kami ang mahiya at dalaga kami.
Minsan ka nga lang nagpunit. Ba't mo na ginaplastic?
Ikaw gid eh. Si kayo te mo no.
Hindi ko nga na kilo yan, bay.
Ay, mas maganda ganyan.
Hindi, ikan mo na naman, di magsakto. Ikaw na lang taga-punit, ante.
Ay, ayun nga, DJ, oh, bawasan mo yung...
At iso mo lang yung lago tayo.
Opo.
May isang tray pa doon. Ay, may may-ari na yun ate?
Yung sa teacher. Ito na lang.
Yung sa manood? Ayan guys, ito na lang yung ibebenta namin kasi yung natira sa sasakyan ay may mga may-ari na.
Ante, gano'n, ante mo na rin, ante.
Kurang to mga taga-punit ala.
Kahirap pa lang panin.
Ha?
Buksan.
Mahirap pagtagpuin ito. Oh! Hindi sila magtagpo ng hilaw.
Hindi, dapat maggayat tayo ng pre-taste para magbili yan sila.
Talaga, ipapasda.
Ang lalaki kasi nito, eh, no? Bigat ng ano niya.
200 naman kasi agad.
Ay, kuto-kuto. Ay, kaso kumakain ito? Ah, kay ate pala yan. Sige nga, te. Ay, baka pinili mo yung pinakamaganda, te, ah.
Ah, pwede. Oh, ate, oh.
Okay lang po.
Nagkuhan na, oh. May supot ka dyan?
Wala.
Isang kilo talaga to, my dear?
Nagdumi na
Hindi
Opo.
tayo.
sobra?
Medyo.
Nagkuhan na, oh.
May sobra po.
Medyo po sobra.
Siguro po mga dalawang guhit.
Liitan mo naman, hindi namin makain yan.
Ito, tanggalin mo yan, oh.
Sa kanya lang maliit.
Ano lang.
Sa amin malaki. Ha? Sa amin na yung
Diba, ito to, oh.
O, di ka mali. Ganun mo parang pre-taste lang naman eh.
Te, nga, ganyan, ganyan.
Dito po isang kilo.
Oo nga, matamis nga.
Tamis? Yun mga boss. Ako. Saan ba yung nahalo to? Para pang ano, pang... Hindi, meron kasama to saging, tsaka ganito. Parang ano, pang pa-weight loss.
Opo.
Di ba, no? Pang matabang lang ang lasa ko.
Ang diet. So, ayun mga ka-dragon, deliver na ulit natin tong pusit.
Ito na yung kwarog, kasasaad ng kwarog.
Tapos dragon fruit, pusit manan guys!
Wala nga tamo, kuha na ata.
Nabutan na kami ng ulan.
Wala nga tamo, burnot na.
Walang labis, walang kulang to.
Ay, talaga.
Yan, sige kayo na dyan at magluto ako para may maulamin tayo.
Ay, anti-plastic!
Kukunin natin yung kunin, paglagyanan natin yung batya.
Dito ba, Jane?
Ah, Jade, uwi ka na? Ah, hindi ka nagmaay? Ha?
Hindi nagmao yung bebe ka.
Aray, namiss ah.
Ano? Mami!
Hindi ka nagmaay?
Beautiful eyes. Beautiful eyes nga. Ay, sus!
<laughs>
Yay! Oh, yung pusit.
Wait lang, kakilo pa ng pusit, mabaho.
Kala ko hapon pa sila magsimula. Yan o.
Ito mga ka-dragon, merong may-ari niyan.
Magbili ka ng merienda.
Ito sa teacher. Tapos, dito sa, ano, kapitan. Asawa ng kapitan namin.
Tarantado eh.
Ala, magbitaw ka walang siya pa si mama mo!
Yay!
Eh?
Magluto pa ako ng pusit. Magkaya ng araw sila danay?
Wala pa nga.
Kanta na, kanta na.
Di ba lang kayong order niya dito ng saging?
Sa akin, 10.
May order ka rin?
Oh, JD, oh.
Kay Kapitana.
Wala ko, kabrace na to eh.
Ay.
30 kilos yan, te.
Baka may
30 lang ito? 30 nga lang.
Mamaya na.
Bukas ulit eh kung gusto niyo.
Aloy.
Sa tubig man yata yan, Tin. Hindi ah, hindi sala ko yung ganyan oh.
Wala na mo, oh. Tsura na, oh. Ge, daganan mo.
Magluto muna ako saglit.
Ano buhok?
Yung ano sana, calamares.
Calamares niya daw.
na calamares, ha, kagagakilo ati, nagakilo ati na.
Ate, bitaan mo.
Matingin?
Ako isa't kalahati.
30 kilos po itong
Hindi na nakatago pugo-pugo ka.
Kay
binili naming ano, pusit.
Kala ko 40.
30 lang.
30 lang daw.
Kilo daw yung 10 ng kon. 2, 4.
No, no.
Kaya
Sunog, sabi ko nga, kahit 50 kilos pa.
Bagsak.
Nang.
100 nga lang.
Hindi, retail natin. Ang retail.
Ay, 130.
130.
Kasi di logi kami eh. 10 lang.
Ang kuha namin doon, sabi ko,
Ay, kala ko ito.
sa Kaminari.
Tapos
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 20, 10.
150 po ata.
10 po ito, 10.
1-3.
Magkano lahat yung bayaran ko?
So, ayan guys, sold out tayo sa pusit at sa dragon fruit. <laughs> Kain naman tayo eh ng lunch. Alauna na.